Naiiwan eh. Kumusta na kaya itong mga to? Medyo malalaki na eh. Gabi pa ako dumating. May may pakain ko yun. May mga isa. Bigote niya. Yun. Ito. Ilawan natin. Pailawan natin yung ano. Ano ba ilawan to? Yun. Yun. Hanap tayo ng, oh, yun. Lumabas. Uy, ano to? Patay. Namatay na naman siguro dito. Hmm? Patay ata o nagmult. Tingnan natin. Nagmult kaya eh. Hmm, ayan na.